Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Umalma ang China sa alegasyon na sila ang nasa likod ng pagkasira ng coral reefs sa West Philippine Sea. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na walang basehan at walang katotohanan ang ibinibintang sa kanila ng Pilipinas. Panawagan pa ni Mao na dapat itigil ng Pilipinas ang political drama kaugnay ng planong pagsasampa ng kaso dahil sa matinding pagkasira ng coral reefs sa pinagtatalunang West Philippine Sea. Banat pa ni Mao na kung talagang may malasakit ang bansa sa kalikasan, dapat ay alisin nito ang BRP Sierra Madre na nakabahura sa Ayungin Shoal at nagdudulot ng polusyon sa karagatan. Samantala, suportado naman ng Department of Foreign Affairs o DFA ang Office of the Solicitor General kung sakaling magsasampa ito ng kaso laban sa China. Suspendido ang karamihang pasok sa mga paaralan sa Batangas at kalapit nitong probinsya matapos magbuga ng volcanic smog o VOG ang Bulkang Taal. Sa inilabas na advisory ng PHIVOLCS, naobserbahang simula pa 12:30 Huwebes ng hapon ang pagbuga ng volcanic gas at sulfur dioxide ng Taal na maaaring maging sanhi ng iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract. Binalaan din ng PHIVOLCS ang mga probinsya na malapit sa bulkan maging ang Metro Manila dahil sa masamang epekto nito sa hangin na hindi maganda sa kalusugan. Sa pinakahuling ulat, may 40 estudyante ang naospital sa Tuy, Batangas matapos dumaing ng pananakit ng dibdib, pagkahilo at pangangati ng balat. Nabatid sa Batangas Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na 2 linggo nang nararanasan ng smog sa lalawigan. Sa kabila nito, nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal. Umabot na sa mahigit 1,000 ang inilabas na show cause order ng Commission on Elections o COMELEC dahil sa premature campaigning sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, mayroong kabuuang 1,200 ang pinadalhan nila ng abiso mula sa Task Force Anti-EPAL, ang dating Task Force Against Premature Campaigning, at nasa 300 pa lamang ang sumasagot sa show cause order. Ang campaign period para sa halalang pambarangay ay magsisimula sa October 19 hanggang October 28. Samantala, natapos na ng National Printing Office ang pagpapaimprenta sa higit 92 million na official ballots para sa halalan sa Oktubre. Ang Certification of Completion ay isinumite ni NPO Director Renato Acosta sa COMELEC bilang patunay ng pagtatapos ng imprenta sa kabuang 92,054,974 ballots. Kasama na naimprenta ng NPO ang mahigit 2 milyong balota para sa plebisito para gawing syudad ang San Jose del Monte sa Bulacan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.